Uh, Bombo Ever, with your other questions?
Alright, kung may nababanggit din po kayo dati na may mga kapwa po ninyo mga district representative na nakakatanggap din po ng extra funds beyond pa po dun sa allocable amount. Ano po yung nagiging sis- pa, pa, paano po ba yung nagiging sistema po dito, Kong?
Ang extra po ay ang alegasyon binibigay sa willing magbayad. At ang resulta nito ay nilalagay ang mga project sa mga lugar na hindi kailangan pero pwedeng pagkakitaan. At uh, ang uh, amounts nakakagulat, twenty billion, thirty billion. Kaya po lumaki ang budget kasi ginawang uh, uh, money-making scheme na lang yung D P W H budget.
Alright. Just to follow up lang doon sa nababanggit po ninyo na dun sa regarding sa uh, like modern pork barrel nga po itong mga like uh, mga allocables na ito. Um, hindi po ba ipinagbawal na po ito ng Korte Suprema?
Yung pinagbawal po, yung post-enactment. Pero ang uh, ginagawa ngayon, bago pa ang approval ng budget, meron ng uh, mga alokasyon, pero hindi nga nilalabas yung mga pangalan. Binibigay mo lang yung mga listahan sa mga taga D P W H at pinapalabas ng D P W H galing to sa mga engineer. Pero sa loob ng D P W H may mga listahan na ito naman po ay galing sa mga politiko at mga iba pang mga individual. Kaya um, mahirap talaga na iwasan ang korupsyon kasi kahit na may mga Korte Suprema decision, may mga paraan pa na iwasan na hindi masyadong mahalata na ito po ay talagang pork barrel.
Alright. Do, do you have plans po ba, Kong, na maidulog po ito sa Korte Suprema?
Actually, yung legal ay basta hindi siya post-enactment. Pero yung ginagawa naman ngayon ay hindi naman ganun. Yung ginagawa lang ngayon ay uh, parang mag- maglagay ka ng project sa D P W H, tapos may listahan sila, tapos pagkatapos ng approval, uh, may gentleman's agreement na sa'yo pa rin yung project na yan. Kaya uh, um, mahirap sigurong uh, i-argue sa Supreme Court na yan ay labag sa ban on pork barrel. Pero yung dapat talaga uh, gawin ay i-enforce yung mga laws laban sa bid rigging at kickback.